Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong June 12, 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin, Spirit Guide, ano po ang mensahe natin for fire signs. We have dreams. So, pwedeng mga weird or hindi weird kung hindi, pero pwedeng yung mga napapaginipan nyo ngayon, fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, ay mga ano po, mga mensahe talaga siya. So, hindi lang siya basta panaginip, there is a message behind your dreams. So, tandaan nyo po yung mga napapaginipan ninyo. You can write it down pagkagising ninyo para hindi nyo makalimutan. So, message po yan para sa inyo ni universe. Pwede rin, meron dito, dyan kayo binabalaan ni universe. So, mga signs talaga yan na pwedeng mga mangyari sa buhay ninyo or towards sa mga taong malalapit sa inyo. So, pwedeng sa inyo siya dinaraan. Ayan, meron din kayong mapapaginipan. Pwede ngayong araw na to na isang kamag-anak ninyo na pwedeng pumanaw na. So, pwedeng nagpaparamdam sa inyo sa panaginip. Tignan natin. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Mensahe po natin kay Fire Signs. We have justice. Okay. So, meron kayo ditong gustong ipaglaban, fire signs. Pwede rin na meron kayong gustong sabihin towards sa isang tao. So, pwedeng nakakalimutan, hindi. Napapaginipan nyo yung isang tao na to. Or meron sa panaginip ninyo na parang humihingi ng hustisya, may nilalaban, pwedeng mga legal papers to, ganyan. Or pwedeng meron kayong panaginip na parang nasa digmaan kayo, parang ganon. So, pwede po na yan ay may kaugnayan sa past life ninyo. Ay, ayun, basta parang nakikipaglaban kayo. Yun yung nakikita ko dito. More on sa war. Or baka meron lang kayong kaaway dun sa panaginip ninyo. Tignan nyo kung ano yung emotions ninyo. Isulat nyo din yung emotions ninyo kung matatandaan ninyo or feel nyo pa rin ba pagkagising ninyo yung emotions na yon, parang galit na galit ba kayo or natatakot kayo dun sa kaaway ninyo. We have beauty. So, ayan po. Meron naman dito, good news naman yung mapapaginipan ninyo. So, kung meron kayo okay. So, pwedeng meron dito nag-take ng exam. So, pwedeng mapapaginipan nyo yung resulta. So, ayan, kabang-kaba tuloy yung iba sa inyo ngayong araw na to. So, tignan po natin. So, parang may hinihintay kayo dito na good news. Tapos, yung iba po sa inyo, pwede na may magregalo sa inyo ng damit. Dress yung nakikita ko dito. Pero, syempre, kung lalaki kayo, ayan, syempre, damit lang. Could be polo yung marireceive ninyo. Tignan po natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin for fire signs ngayong araw na ito? Spirit Guide, We have ascetic. Ayan. Tignan pa po natin, spirit guide. So, doon talaga kayo nakaka-connect. Ayan, meron din po dito may mga visions kayo. Kahit gising kayo, may mga downloads kayo na marireceive ngayong araw na to. Medyo kakabahan yung iba sa inyo kasi pwedeng some of you, first time po itong mangyayari sa inyo na para kayong, hindi kayo nananaginip. Alam nyo nagising kayo, pero para kayong nananaginip. Ayan, tignan natin. So, may mga downloads kayo dito. May mga visions yung iba sa inyo. We have water disaster. Ayan po. Meron ba dito takot sa tubig? Ayan, baka may phobia kayo. Yan yung phobia ninyo. Baka nung bata kayo, muntik na kayong malunod, ganyan. So, parang hindi nyo pa rin nakakonquer yung fear nyo na yan. Tignan natin, spirit guide. Okay, we have naman po obsession. Ayan. So, may tao dito. May isang tao dito na pwedeng nagmamatsyag sa'yo. Fire sign. So, tahimik lang siya. Okay, tumatahimik yung tao na to. Pwedeng hindi nga kayo nag-uusap, pero lagi po itong nakabantay sa'yo. Ayan o. Obsessed yan. Or baka meron naman dito, hindi naman sa obsessed kayo sa pagpapaganda, sa pagpapagwapo, pero pwedeng yun po yung pinagtutuunan nyo ng pansin ngayon. Yan. Marami sa inyo, pwedeng ginagastosan nyo talaga yung sarili ninyo. Kasi alam nyo, fire signs, na deserve nyo yan. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Mayroon tayo ditong patience. Mayroon tayo ditong community. So, baka meron dito instructor kayo or nagtuturo yung iba sa inyo. So, medyo <laughs> maano yung ano ninyo dito, yung inyong pasensya. Medyo mapapatid yung pasensya ng iba sa inyo. We have action. Pero yung iba naman sa inyo, ayan, parang kahit naiinis kayo, kahit nauubos yung pasensya ninyo, wala naman kayong gagawin na action kasi nakabaliktad siya. So, pwede po na, parang ano ba, i-let go mo na lang yung araw na to. Parang sanay ka na din na parang lagi kang naiinis, yan. Parang hindi na siya big deal sa'yo. Yun yung nakikita ko. And for some of you naman po, kung meron nga kayong hinihintay dito talaga ng mga papers, medyo inip na kayo, pero wala naman kayong magawa, oh. Kasi pwede po na may nakakausap kayo dito na parang sila na lang yung mag-aayos ng papers mo, matutulungan ka nila, kaya lang maglalagay ka dito. So, yung iba naman sa inyo, hindi kayo maglalagay. Maghihintay na lang kayo kaysa gumastos kayo ng sobra-sobra. Tapos, ending, baka mamaya iniisip ninyo is wala din naman kayong mapapala doon. So, parang nagsayang lang kayo ng pera. Kaya yung iba sa inyo dito, ayan po. Parang hahayaan nyo na lang talaga na mag-flow naturally yung mga bagay-bagay sa life ninyo or sa mga inaayos ninyo ngayon. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin?
Pagdating po sa trabaho, spirit guide, pagdating sa trabaho, kamusta naman po? We have the Fool. Yan. So, may new beginning sa inyo dito pagdating sa trabaho. Pwede po na binigyan ulit kayo dito ng pagkakataon para, sabihin natin, para i-present yung inyong mga trabaho or binigyan kayo dito ng bagong deadline. Ayan po, meron naman dito, pwede na bago lang kayo dyan sa trabaho ninyo. So, pwedeng madami pa kayong dapat pag-aralan. Yan. The Fool. Tignan po natin, pagdating naman sa negosyo, we have King of Wands. Pagdating naman po dito sa inyong negosyo, ayan, hindi kayo emotional fire signs ngayon. So talagang kung meron kayong sasabihin, sasabihin nyo naman siya ng maayos. So hindi kayo magpapadala sa emosyon ninyo or yun yung wag ninyo talagang gagawin, magpadala kayo sa emosyon ninyo ngayong araw na to. Wag po. Kasi ayan o, sa maayos na pakiusapan or sa maayos na pakikipag-usap, wala po kayong magiging problema sa mga clients ninyo. Maging firm lang din kayo dito sa mga hinahain ninyo na mga, sabihin natin na mga rules dito sa inyong negosyo. Ayan po. Tignan natin. Very inspired yung iba sa inyo. Baka nga sa panaginip nakita nyo talaga na makakakota kayo, na maganda yung araw na to para sa business ninyo. Pagdating naman po sa kaperahan, we have Nine of Pentacles. So napakaganda rin po nito pagdating sa inyong kaperahan, Nine of Pentacles. So ito, pwedeng kung may nilalaban talaga kayo, meron kayo dito, hindi ko alam kung merong mga hatian dito na mangyayari. Ayan po. So kung may nilalaban nga kayo dito mga properties, may nilalaban kayo na pera dito, makukuha nyo po siya. Ayan. And pwedeng may mag-grocery din ngayong araw na to. So parang marami kayong pinamili. Some of you pwedeng apat na plastic, apat na eco bag yung dala-dala ninyo. So madami na namang nakatingin sa inyo. It's either humahanga or naiinggit. Fire signs. So ayan, pwedeng mag-stock kayo ng mga pagkain sa bahay ngayong week na to. Or ngayong araw na to. Ayan po. Tignan natin. So pwede rin, bibili na yung iba sa inyo ng fruits. Oo. Parang you make sure talaga, fire signs, na every now and then ay nakakakain kayo ng mga fruits. Or baka nga lagi kayo nag-i-stock ng fruits sa bahay ninyo. I mean, hindi naman stock na matagal, di ba? Kasi may mga fruits na madali lang talaga siyang masira. Kaya siguro yung iba, binibili ninyo, kunwari, tigwa 1/4 lang. Basta may matikman lang kayo na prutas. Basta maging balance lang yung pagkain ninyo or yung diet ninyo. Check natin pagdating po sa love life, we have Wheel of Fortune. Marami po sa inyo, fire signs ay, ayan, okay na okay yung love life ninyo. Maganda siya. Nagkakaintindihan kayo, nagbibigayan kayo dito. Ayan po. Okay naman yung relationship ninyo. Okay po yung love life, relationship, pwedeng towards sa ibang tao. Okay naman, wala naman kayong problema.
And ito po yung mga inaasahan ninyo. Ayan, makukuha nyo po or yung mga sabihin natin mga goals ninyo ng person mo, ng asawa mo. Ayan po, makukuha nyo yan. Pwedeng bago matapos yung taon, kasi yung iba sa inyo medyo malakihan to. Malaking pera yung involved dito sa mga plans ninyo ng person mo. Kaya pwedeng bago matapos yung taon, tsaka nyo siya mabibili or makukuha. Ayan. Pero meron din dito, could be 4 days, 4 months, 4 days, 4 weeks, 4 months. Makuha nyo na po yung mga ninanais ninyo or yung mga goals ninyo dito. So, kung may nilalakad kayo mga papers dito ng karelasyon mo, ng asawa mo, ayan, 4 days, 4 weeks, 4 months, magiging okay na po yan. So, tignan natin, Spirit Guide. Love message po natin. Love message natin, Spirit Guide, for fire signs. We have paradise. Ayan, we have happiness. So, marami naman po sa inyo ngayong araw na to ay masaya naman kayo. Ayan, medyo bothered lang kayo siguro dito sa inyong panaginip or sa mga visions ninyo. So, ang visions nyo po ay guidance po yan. Kaya wag nyong babaliwalain. Ayan, masaya naman po kayo. Happy naman talaga kayo sa mga nare-receive ninyo na blessing. So, you're very grateful. Yun yung nakikita ko sa inyo, fire signs. Ayan lang po, mag-iingat kayo always. At ito yung lucky numbers mo, 17, 7, and 16. Ingat po always. More blessings to come. God bless. Bye-bye!